Alanganin kasi yung mga sinasabi niya, tulad na sinabi niya, Paps, di ba?
Oo.
Kaya hindi ako, kaya natakot ako. Kaya nga natakot ako kasi alanganin pati dito, hindi niya alam eh.
Ang Oo. Ba't wala siya dito sa circle, di ba?
Balak pa nga tumakbo eh, bumaba ako eh.
Oo.
Tapos, ginon, gumanon yung babae eh. Sa isang libong pera, tatakbo pa.
Tatakbo.
Sabi ko na nga ba eh. Gagi po.
Mahirap talaga, ano.
Hindi niya nga naman sabi-sabi na dito nga eh, tiga rito. Yung itsura na yun, hindi tiga rito.
Oo. Loko, ano.
Hayop talaga ang mga tao talaga.
Madadali ka pa.
Eh kung tumuloy ako doon, baka madisgrasya pa ako doon eh.
Ay yata eh. Hindi. Yata, nandito. Ito. Hindi ba to? Hindi ba to? Ay, hindi yan. Wala naman siya. So, ayun si Paps. Ah, sinamahan ko kasi naliligaw siya. Yung pasahero niya, hindi niya maihatid kasi natatakot siya. Ngayon, ang nangyari, pinasalubong niya doon sa ano, sa pinasundo niya na lang. Kasi malapit na kami dito sa may Abilonso, malayo, medyo malayo na. Ngayon, medyo nagkakaroon pa rin ng discrepancy doon sa usapan kasi ang usapan dito lang sa circle, nawawala na naman yung susundo. Sabi niya nandito na siya. So ang gulo ng usapan nila. So sabi ko kay Paps, samahan na lang kita hanggang dito sa circle. Ngayon umalis kasi sila ng circle, lumabas sila. So mali, mali dapat dito siya nagpasundo. Sabi nung susundo sa sa telepono, nandito na siya. Eh wala naman. Ay, ewan ko kung anong mangyayari sa kanila. Basta sinamahan ko lang si Paps kasi kapwa ko Joyride yun, naawa naman ako no. Eh, ewan ko saan sila pupunta. Ang usapan dito lang sa circle eh, ba't umalis sila ng circle? Lalo sila mahihirapan yan. Binaba niya kasi doon sa may ano eh, kabilang subdivision, kaso malayo pa yung nasa eleven minutes pa. Iwan na natin sila.
Okay na?
Okay na.
Ah.
Kakato lang pala.
Ito yung circle eh.
Alanganin kasi yung mga sinasabi niya, tulad na sinabi niya, Paps, di ba?
Oo.
Kaya hindi ako, kaya natakot ako.
Hindi, sabi niya kasi, sabi, ang,
Kaya nga natakot ako kasi alanganin, pati dito, hindi niya alam eh.
oh, ba't wala siya dito sa circle, di ba?
Balak pa nga tumakbo eh, bumaba ako eh.
Oo.
Tapos, ginon, gumanon yung babae. Kasi nakita ng babae, eh, nakita ng babae pala, no, eh, siniksik ako dito eh.
Oo.
Pal, isang libong pera.
Isang libo. <laughs> Ang lak-, ba't?
Sa bababa na yung sa sabi ko kuna, ginanon ko si ate, tapos inano niya, wag.
Oo.
Puta, tatakbo pa.
Tatakbo. Putik.
Sabi ko na nga ba eh. Gagi po.
Mahirap talaga, ano?
Hindi niya nga naman sabi-sabi na dito nga eh, tiga rito. Yung itsura na yun, hindi tiga rito.
Oo. Loko, ano?
Hayop talaga ang mga tao talaga.
Madadali ka pa.
Eh kung tumuloy ako dun, baka madisgrasya pa ako dun eh.
Pasaway talaga, ano? Hindi, ang
Baka mamaya modus lang nila, modus niya lang yun na wala siyang cellphone eh.
Oo.
Wala akong cellphone kuya, paano to eh, makikitawag ako. Kuya kung sa'yo na, sabi nung ano, boss pwede bang ano, hanapan mo ng book?
Oo.
Sabi ko hindi po kasi ano ko eh, rider po ako eh, driver po ako eh.
Oo. Loko yun.
Ay ano boss, ikaw na lang bubok.
Ang sabi niya, nandito na ako, anya sa, sa ano, sa may circle. Sabi niya.
Yung pala, ando doon.
Paano magkikita kung nandun siya sa labas, no? <laughs> Alam din ng babae kung saan, di ba?
Hindi.
Hindi, tinuro niya.
Hindi niya tinulog, ginanon-ganon ko lang.
Ah, ah, nagtataka ko sa'yo, ba't ka lumabas ng circle eh? Circle usapan eh.
Hindi, ginanon ko lang, sinundo ko lang.
Ah, well, tapos nandun siya.
Ginanon ko lang, nagpaano ako doon, ano. Oo. Kasi may motor na natanaw ako doon na nakahinto.
Oo. Oo.
Pero naka-ready na ako.
May pagkagunggong din eh. Circle lang usapan. Sabi niya nandito na siya tapos wala pa pala. No?
Saka magulo talaga, bakit parang